Break time! Ah, pinipilit nyo lahat ng palitada, ano? Oo. Para hindi madumi. <laughs> Yung ano ba natin, ano na? Tiles-tiles na lang tayo rito, no?
Oo.
Wala na pala.
Smile, smile.
Walang ganon.
Ito, tay.
Ayan, tama na rin. Wow, ang ganda ng ano ko, ah.
Yun, huli.
Ayos na pala yung mga kesame, no? Ako! Pwede na upakan to? Ako! Pwede na upakan to?
Nakikita ko na rin ah.
Pagkatapos ng growth, ano?
Oo, tapos yun, kabit na. Wala na ng pinto para wala na may mapasok, malinis na eh.
Malinis na, oh.
Oo, yung pinto, pagkabit ako para wala na may papasok. Hindi yung balot.
Okay. Hindi na babagsak yan.
Oo, hindi na, oo. Ito, sulit na to eh. Diretso na eh.
Hindi ba babagsak yan? Hindi na kaya malalaglag yan?
Hindi na, kaya kapit na dito, diretso eh.
Ah, kaya may konting ano?
Oo. May adhesive yan. Oo, para matibay yan.
Ah, okay, okay. Kaya konting guys. Sa taas, up, ang flooring.
Doon ang kapit na doon. Meron na.
Tapos na yung flooring sa taas?
Oo, doon dito, isa, dalawa, tatlo, tatlo kwarto.
Ah, tatlo pa. Dito, tapos na yung mga flooring dito, no?
Oo.
Okay. Yan, may mga salamin na.
Good morning. <laughs> Yan, nagpipinising na sila. Yan ang kabuuan ng isang kwarto. Yung pintuan, tayo na maglalagay ng deadbolt. Nagpabutas lang ako. Yan sa loob. Yan ang kwarto. Pipinturahan pa. Ito yung CR, hindi pa ganong kompleto. Pero may pintuan na yung CR na aluminum. Yan, sample ng isang kwarto. Yung deadbolt, kaya na niyan. Ito sa second floor, ha. Oh. Yung pavement dito, dadagdagan pa yan. Mababa pa yan hanggang doon. Ayun, nakikita niyo na yung sinasabi mong patay. Ako nagpa-design yan kasi nababasag. Nagpipinishing na sila. Ito na ito ang ating head foreman, ha? Ayan. Nag-aantay na regalo sa Pasko, kaya lang hindi kayo makakarating. <laughs> Ito yung second floor.
Ayan, second year at second floor. Tingnan mo yung ano, yung lalagyan natin ng sampayan. Ako na magpo-provide niyan, mga sampayan dyan. Na mayroong lalagyan ng hangin, air vent yan. Yan. Dalawang room yan. May air vent dyan. Maglagay man sila ng aircon dito. O pwede. At may air vent, mahangin, oh. Papasok ang hangin. Okay. Diyan sila maglalagay ng air vent. Ito yung ano, yung toilet ng mga sa dulo. Toilet tsaka laundry area. Yan. Makita nyo ito, itong sa lababo, hindi ko na pinalagyan ng tiles to. Solid na simentro dahil laglag ng laglag dyan. Ngayon inuupo na ko. Lagi nalalaglag. Ayan, ganyan. Kahit anong pinturo na lang yan, okay na yan. Dito sa dulo to, may titira na kaagad, nagka-down na. Ayan o. Ito kahit nabukas sa bintana, hindi na nakikita. Kasi yung kwarto nito nasa loob. Ito yung bintana ito sa labas. Pinakasala nila maliit. May matulog man dyan, kahit na lalaki, hindi na ganong punahin. At least yung kwarto nasa loob. Kahit pala maliit ako yung kwarto rito. O pwede. Malaki na nga itong kwarto to. Parang mas malaki pa to kaysa doon sa Hong Kong Village eh. Yung kwarto sa Hong Kong Village, maliit lang eh. Ayan. Kita nyo na. Okay. Ito may litra na, pinapauna ko ang tapos. Sample na isang kwarto. Ayan. Binuksan ko.
Yan. Kikita niyo ba? Ito ang room. Kaya may bintana sa loob ng room. At least may ventilation dito. Yan. Ito yung laundry area. Ito yung CR niya. Pinalitan ko lang yung CR. Yan. Pag naglagay sa aircon, pwede sila maglagay ng aircon dito. Itong sa harapan, walang butas sa itaas, pero yung mga susunod, may butas na yun. Parang may ventilation din sila. Kasi dito sa harapan, meron silang louver, ayan. May hangin dito. Ito yung kabuuan, no? Wala pa rin yung, hindi pa rin nakakabit yung main line ng kuryente eh. Yan. Ideal lang itong laking to. Sarado ko na. Pinahid ko ang pagpipintura eh. Dahil umulan bigla eh. Kahapon tsaka ngayon. Eh yung hagdanan, di ba pipinturahan pa yan ng puti? Ay pula. Ito pula yan. Tsaka pula to, pula to. Yan. Pula yan. Yung makikita mo dyan mga pula. Yung iba rito pula na pinaputol ko kasi hindi na maganda pag buo-buo na eh. Yan. Hindi pa rin pala napinturahan to rito. Pula.
Kulang pa, kulang pa itong isang to. Ayan, yan, isang yan. Ito lalagyan ng computer. Ayan na, bintana. Ayan ang nilagay kong ano, na pinaka, ano niya, guard niya sa bintana. Screen niya. Kaysa yung isa na ano, mas nagaganda na ako sa ganito. Ayan, di pa tapos sa pintura tamo. Ayan o. Ito sa labas. Ito yung pintuan. Pinaka-gate. Hindi pa tapos ang pintura niya. Yun. Ay, sa taas, wala pang pula. Ayan o. Aayusin pa yan. Oh, kita mo na. May basurahan. Ayan. Lagay akong patala. Ako na maglalagay ng takip niyan. Pakinakausap lang natin yan. Lalagyan ko ng halaman. Pangit ng mga lupa eh. No pare.
Aba.
Tulog na.
Pare, pwede ba ako magbutas ng ano? Nanghiram ako ng ano eh.
Oo.
Ng grill. Wag lang yung pako.
Huwag lang pa ako yung drill mo, tapos lagyan mo ano.
Pwede, pero pwede yung grill.
Oo, tingnan mo yung kuryente ah.
Ha?
Tingnan, saan ka magbubutas? Para din, yung linya ba ng kuryente?
Dito lang yung mga ano lang ng ano, ng kortina, ng sabitan ko lang ng ano, ng mga ano dito lang.
Oo, sige, sa mga kurtina, oo. Oo. Ilayo-layo mo sa ano. Imbis na banda ito, ilayo mo ganyan.
Oo, para ano.
Pataas mo ilayo para di mabasag. Ayan.
Dito lang, ito, nilagyan ko ng pandikit eh, <laughs> yun oh.
Oo, sige. <laughs>
Pandikit muna eh, yun oh, yung ano lang, ayun. Doon lang.
Oo, taas mo ng konti pa.
Ah, ganun lang. Tapos yun, lagayan lang ng ano, yung mga panabit.
Ah.
Ang ganun lang. Ah, pwede yung <laughs> concept.
Pwede, pwede, oo.
Baka para, oh, dito, mga sabita, pwede ah.
Tapos maglagay ka ng mga sabitan mo ng lalagyan doon sa Oo.
Basta grill lang, wag bawal lang pako.
Oo. Eh dito, wag mo lang anuhin dito.
Ah, sige, ito na. Yan ah.
Teka. Eh, meron nang umuupa. Kausap ko kanina sa Tay! Papadala ko sa kanila to eh.
Nakompleto na yung pintura. Hi! Ha? <laughs> Ayan. Papadala ko sa anak ko. Sayang yung rep, ano? <laughs> Nakita mo, hindi pa. Wala pa sila eh. Ayan. Ayan yung baba. Parkingan ng mga motor. Ay, taas, kompleto na ng ilaw. O, ayan yung ano, hagdanan. Red. Ayan ang Willow Park. Ito, meron ditong ventilation area natin. Ito yung second floor. O, dito wala pa tao, hindi pa lumilipat. Kaya yung doorknob na ilagay ko na, yung double lock. Hindi pa. Isa na lang ang kulang. Eh, sira yung isa eh. Hindi maganda pitik ng isa ng ano, makina. Ay, yung ano, yung susi niya. Parang factory defect. Di ko nabasa uli eh. Ayan, oo. Okay. Ito yung bukas yan sa unang pinto sa itaas. Wow. Iniwan ko bukas para sample. Malinis na, no? Madumi pa ako. Ayan, oh. Parang studio type. Pinasok ko yung kwarto, hindi sa labas eh. Kaya lang may bintana rin sila ron. Tsaka pwede silang maglagay ng aircon, pinalagyan ko na ng linya ng aircon. Reklamo kasi Karen eh, dahil additional ano yun eh. <laughs> Electrical expenses. Itong mga ito, lalagyan ito ng ilaw, yung paganyan. Bumili na lang. Pati sa dulo ron. Okay, patay ka na. Ito, wala pa to eh.
Yung iba meron na. Ayan. Magkaroon mo ng konting diferensya, titignan ko yung mga baradong inodoro, baradong ano. Kahit na bayad ka na, merong ano yun, siservisan nila. Ayan. Maraming nagagandahan dito eh. Okay.